Hi fellow viewers to everybody. Good morning. My name is Steve. My full name is Steve Ho Ong. I'm the owner of this video account in this respective website, youtube.com. Okay, sa lahat ng mga OLA victims na nakikinig sa akin from Metro Manila, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang umaga. Okay, baka magtaka kayo bakit ang title ko dito sa itong YouTube account ko is walang deadline sa pag tulong nyo sa akin yung nabaon ako ng utang sa online lending. Okay. Kasi syempre may iba na ang iniisip nila yung tutulong sa akin, meron akong bibigyan deadline. Actually, the truth is walang deadline. Kaya yan ang title. Walang deadline sa pagtulong nyo sa akin nung nabaon ako ng utang sa online lending kasama ang penalty charges. Okay. Gaya ng sinabi ko sa aking previous YouTube video, yung 2025, na baon talaga ako sa Pinoy Peso. Grabe talaga ang Pinoy Peso. Kung ito total mo nga, ang na-avail ko doon that time is 100,000, hindi pa kasama interest ah. Yung na-overdue na ko, na past due, penalty, talagang umabot ng 247,600. Kaya grabe talaga, grabe. Kaya ang advice ko sa inyo mga fellow OLA victims, huwag niyo nang subukan. Unless kung 3-5 lang, within 7 days, pag na fully paid, huwag na kayong babalik. Kasi kung the higher they offer, lolokohin lang kayo in the end. Kaya habang maaga pa, my fellow OLA victims, huwag niyo nang subukan in the long run. May iba pa nga daw, 1 year, <laughs> umabot pa ng 1 year, pero nagsisi din, nabaon din sa utang. Of course, for security reason, hindi ko nasasabihin kung sino siya. Ayan. Walang deadline. Kasi ang goal ko 2025, by 2026, yung mga sobrang taas ang interest rate na ino-offer sa Google Play Store, hindi ko na sila i-re-re-loan. Ang iba, kasi dahil sa bank-to-bank transfer, kasi hindi na GCash eh. Meron ako na-apply yung Mobi Pera, Pera Nyo, First Peso, Peso Maxi. Itong apat na binanggit ko, pwede sila bank-to-bank transfer. Doon ko nalaman lately. Kasi dati ang bayad ko sa kanila, GCash to SkyPay. Kasi ang madalas sa mga illegal OLAs or illegal online lending app is SkyPay.
Yung nalaman ko, ang account name is PayCools. Kung saan commercial bank ka galing, pwede. Then, bahala na kung magkano ang charge. Depende kung saan bank ka naggamit. Kasi mostly 15 pesos. Ang AUB, 8 pesos. So, yun. Tapos, Funpera, Instacash, Cashmom, dami, dami talaga halos. Kasi yung online doon Pilipinas, yung 48.5% interest. Anyway, 1 month to pay naman, okay naman siya, hindi naman siya kunin. Kasi four options yan eh. May 7 days, 14 days, 21 days. Ang pinili ko 30 kasi para mas mahaba ang terms. So, yun. So, yun na po. Buo na aking decision. Pag na fully paid ko na lahat kasama ang penalty, hindi na ako babalik. Kasi nag-oath taking ako sa FB group ko as effective September 20. That was Friday. Friday. Buo na po aking pasya na hindi, once na fully paid ko na kasama penalty, hindi na ako babalik. Wholeheartedly po, my fellow OLA victims. And kung kayo, ganon din ang situation niyo pareho sa akin, wag na kayo mag-reloan kung masyado mataas interest. Unless kung ang terms nila 60 days, 90 days, hindi tayo magkakaganito, di ba? So, that's it. Please share this video. At rin marami pa akong video sa related sa illegal online lending apps dito sa Pilipinas. Thank you so much for listening in this video. Good morning. And I would like to inform sa lahat, no, sa mga nakikinig, itong video na ito is, it will be a paid promotion label, itong video. Pwede niyo i-promote. Of course, kung meron kayong GCash account, kasi hihingi niya ng GCash eh, pwede niyo i-promote. Then you can share this video. And take note, this video is viral in social media. So, kung ito ay YouTube, pwede i-connect sa Facebook. Pwede. Or Instagram. Depende na sa inyo, sa mga nakikinig, mga fellow viewers. Kaya advice ko sa inyo, OLA victims, ito ha. It's November 12, 2025. Habang maaga pa, kung kayo ay may past due, then may plano or balak mag-reloan, wag na. Kasi masisira ang ulo ninyo, masisira ang buhay ninyo habang maaga pa. Tulad sa akin, tingnan mo. Nag-compute ako overall total, sa dami kong OLA na na-applyan, 1.2 million plus. Pero hindi naman umabot ng 1.5, hindi naman. 1.2 million kasama na ang penalty. So, interest, principal plus penalties sa lahat. Overall na. So, yan. Okay, so that's it, my fellow OLA victims. You can share this video. This is already viral in social media. Thank you so much.